Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nag-post si Robi Domingo ng larawan kasama ang kanyang lola na si Inang Liling o Lydia Garcia Eusebio sa kanyang social media accounts. Sa pangalawang larawan, ipinakita ni Robi ang kanyang likod habang nakaakbay sa isang babae na tila ang kanyang misis na si Maiqui. Sa kanyang caption, ibinahagi ni Robi ang malungkot na balita ng pagpanaw ng kanyang lola noong araw mismo ng kanyang kasal noong January six. Isinalaysay niya ang masayang pangyayari ng kanilang kasal mula sa preps hanggang sa reception. Ngunit nagulat siya nang malaman na pumanaw ang kanyang lola sa parehong araw. Hindi raw ito ipinaalam sa kanila ng pamilya upang mapanatili ang focus sa kanilang espesyal na araw. Sa comment section, nagpasalamat si Robi sa lahat ng mga taong naging bahagi ng kanilang kasal. Subalit, nagbigay rin siya ng paumanhin sa pagkaantala ng kanilang pasasalamat dahil sa mga nangyari sa nakaraang mga araw. Nagpahayag rin siya ng plano na magpahinga muna sila mula sa lahat ng kaganapan. Si Inang Liling ay great-grandmother ng Kapuso teen actor na si Bryce Eusebio, na pamangkin ni Robi. Ang ina ni Bryce na si Ginia Eusebio ay first cousin ni Robi. Ayon kay Ginia, ang libing ni Inang Liling ay magaganap ngayong Miyerkules sa Pulilan, Bulacan. Plano rin ng pamilya na magkaroon ng a Celebration of Life event para alalahanin ang magandang buhay ni Inang Liling na ipinanganak noong June twenty-seven, nineteen twenty-seven. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.